Of two thousand eighteen, meron pong mga penalties yan base sa ordinansa. Okay, so ang uh, first offense po ay, so ang mga lalabag po sa City Ordinance number fifty-one series of two thousand eighteen, meron pong mga penalties yan base sa ordinansa. Okay, so ang uh, first offense po ay a fine of two thousand five hundred pesos and one day community service. Ang second offense po ay three thousand five hundred pesos and three days community service. At ang third offense po ay five thousand pesos at one to six days of imprisonment. Pero yun nga po, hinihikayat ko po ang ating mga mamamayan na pumunta po sa aking opisina, lalong-lalo na yung mga naging biktima, no? Sapagkat mas gusto ko po na talagang pumunta sila rito at sila ang mag-file ng kaso direct po sa ating uh, mga piskal upang yung revised penal code mismo ang magamit laban sa kanila, kung saan mas malaki ang uh, magiging parusa sa kanila, maaari silang makulong base sa kanilang mga ginawa. Kasi po ang ating city ordinance, meron ng limitations po yan pagdating sa uh, fines and penalties, no, based on uh, the local government code. Mas malakas talaga at may ngipin ang ating revised penal code. Kaya mas gusto ko na yung mga taong ito na nanggulo sa ating kapistahan ay makasuhan base sa revised penal code. At ano ba yung mga kasong pwedeng ipataw sa kanila? Direct assault, less serious physical injuries, other light threats, light coercions or unjust vexation, malicious mischief, slander, and others to be determined. Kaya yun nga po, uh, ang aking panawagan sa lahat po ng uh, na biktima ng mga ilang mamamayan natin na nanggulo noong uh, panahon ng kapistahan ng San Juan at kapistahan ng San Juan Bautista, iniimbitahan ko po kayong pumunta sa aking opisina. Tutulungan namin kayo sa pamamagitan ng aming City Legal Officer upang makapag-file kayo ng kaso dito po sa aming San Juan Prosecutor's Office. At sisiguraduhin natin na hanggat umabot po yan sa ating mga korte ay kayo ay makapagkamit ng hustisya, sapagkat hindi po dapat yan nangyari sa kapistahan ng San Juan. Ang layunin po ng kapistahan ng San Juan ay ipagdiwang ang uh, kapistahan ni San Juan Bautista. It is a symbolism of the baptism of Jesus Christ by Saint John the Baptist. Ngunit yung mga ganitong mga panggugulo na ginagawa ng ating mga mamamayan, no, iilan sa ating mga mamamayan, ay sumisira sa imahe at reputasyon ng ating lungsod at ng ating kapistahan. Kaya inuulit ko, hindi ako papayag na masira ang imahe at reputasyon ng lungsod ng San Juan at ng ating kapistahan, at sisiguraduhin ko na mananagot ang lahat ng nanggulo sa aming kapistahan. Kahit sino pa kayo, hahanapin namin kayo sa tulong ng mga photos at videos na ating nakikita sa internet. At kung meron pa ho kayong mga pwedeng ipadala sa amin ng mga photos at videos, at kung matulungan po tayo ng publiko na ma-identify kung sino mga to upang uh, isa-isahin natin uh, malaman uh, kung sino sila at uh, mapatawan ng mga karampatang kaso sa lalong madaling panahon.